Good morning, everyone. Sa subong nga adlaw, guys, maluto-luto kami diri sa bukid. Tungod birthday subong sa amon hinablos nga si Budong. Kag syempre, medyo mabisi-bisi ang linya sang kada isa sa amon, guys. May nagalagari sang kahoy nga himuon nga gatong, samtang ako nagapili sang lumpia wrapper para nga gamiton namon kay malumpia kuno kami, guys. Syempre, guys, amo lang gid ining mabulig ko ya kay sang sini nga time, guys, hindi maayo ang pamatyag ko. Bag-o lang abi kita nag-ayo sa trangkaso, guys, kag nagaubo kita. So sa bisan sa tingog ko, guys, siguro mahalata gid man ninyo nga hindi manami ang pamatyag ko, guys, medyo paos kita. Pero okay lang gihapon, guys. At least present ako, guys, sa kaadlawan ni Budong. Bali wala kita sang na-miss. Sa matuod lang, guys, kagapon pa kami diri sang ugto bala ato nag-adto diri. Kay agod nga makapahuway-huway ako, guys, kay daw hindi gid manami ang pamatyag ko. Diri abi ako, guys, makapahuway ako sang insakto kag malinong diri, guys mo. Kanami gid sang tulog ko diri kay daw maumpaw-umpawan ako sa ginabatyag ko. So sang pagbugtaw naton sang aga, guys, syempre nagbulig dayon kita. Ugaling wala man kita sang dako gid nga mabulig kundi amo lang gid man ini ang pagsipad-sipad sang lumpia wrapper, guys. Hindi man abi ako makabulig sa pagdabok ukon sa pagluto didto sa ila tungod grabe ang aso, guys. Kag syempre tungod malain ang pamatyag ta, ari lang kita iya nagpungko sa kamalig kay diri sa kamalig, guys, maburubugnaw diri ang dupoy-dupoy sang hangin. Kag huo gali, kaupod ko diri ang birthday celebrant namon nga si Budong. Kag samtang nagapili ako kag nagabukat sa lumpia wrapper, syempre ara man siya nga nagapangulit kag nagapanghusisa sa akon kung ano kuno ang ginaobra ko, guys. Kung nakita ninyo, curious siya kung ngaa naga-video ako, guys. Kag tungod mabisi ang amon linya, makita ninyo si Tiyoy nagabial ina sang kahoy, guys. Samtang sila naman ni Tiyay kag ni Nang Ami nga magulang ni Ginggi, busy man ina sa pagpang-slice sang mga panakot dira nga gamiton namon sa amon ginaluto. Sang nag-start na sila sang luto, guys, syempre tungod mainit, ang ginhimo ko, guys, ara lang gid naman ako ya sa kamalig nagapungko samtang sila nagaluto. Ang ginhimo ko, guys, bisan malayo-layo ako sa ila, syempre nagakawat gihapon ako sang video. Amo lang ugaling ina, hindi ko gid sila nga mapokusan gid tungod malayo ang nahamtangan ko sa ginalutuan nila, guys. Samtang naga-video ako, daw hindi ko malikawan nga maminsar nga si Tiyoy gali may pagkaadan pa man gihapon sa edad niya nga 60. Tungod kusganan pa gid man gali si Tiyoy sa pagbisak silang kahoy, guys. Well, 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 samtang nagaluto ang iban, si Ginggi iya nga darling ko, nagaobra ini sang ambot anong himuon niya diri, guys. Abi ko gani, guys, kung diri ya na ina bitayon ang iya lechon. Sa amon kabisihon sa amo sining adlaw, guys, syempre hindi ko gid ya, guys, malipatan ang pag-video. Kay ngaa, Vlogging is life, hindi bala? Si Marjeline, guys, wala nakatiis. Nagpalapit siya sa akon kag nagbulig siya sa pagsipad-sipad sining lumpia wrapper. Kag samtang nagasipad-sipad siya, guys, madamo siya sang napinsaran. Kuno abi kung ibutang namon ining lumpia wrapper sa amon guya, guys, nga pangpakuha sang punggod. <laughs> Ha, grabe. Pagkatapos na, guys, ang luto sang karne nga gamiton namon sa lumpia, ginbak-it na ini ni Nang Ami kag gindala sa kamalig, guys. Kay agod nga amon ini pabugnawon antes namon nga putson sa lumpia wrapper. Dasig man gali, guys, ang pagluto kung hindi lang isa ka dabok ang gamiton. Nagadabok sila didto sa ugsaran ayon, diri naman kami sa likod naman nagdabok naman kami sang isa diri. Para nga ang iban nga lulutuon, guys, diri man niya lutuon. Kag syempre, ang in charge na si darling ko. Pero ambot kung mapuslan ayhan karon ang ginahimo niya. Si Tiyay naman nagahugas sang kardero kay gamiton kuno ina sang lagaan sang amon balbakwa, guys. Kag samtang nagatirik-tirik sila, guys, syempre ako naman iya nagatirik-tirik man sa pagkuha sang video. Matapos ni Tiyay nga hugasan ang iya nga kardero, dala na niya ini sa dabok nga ginhimo ni Ginggi ako agud kuno isun-ad nila. Diri naton lantawon kung bala swak gid ining ginhimo niya nga dabok, guys. Samtang si Jungjung naman, nagahugas naman sang isa na pa gid ka kardero. Kay agod nga makatig-ang naman, guys. Nagabisi-bisihan sila, guys, tungod kay manug-abot na na dira ang pamilya ni Marjeline. Ang nanay bala ni Budong, kag bati ko may mga upod kuno ato sila nga upod nila sa simbahan. So, syempre, tungod nga ang ila nga party-party tigpalanyaga, ginhawa nila nga dali, guys. Kag pagkatapos, nagbugnaw na gid man, guys, ang karne nga galamiton sa lumpia. So, ginhakad na ini ni Nang Ami kag ginsaylo niya ini sa Tupperware para nga magbugnaw kay putson na ini sang amat-amat, guys. Diri gid ako ya, guys, nakasiling nga ang birthday diri sa bukid layo gid kaayo ang kinalain sa syudad, guys. Diri sa bukid, guys, kung magpupunsyon ikaw, biskan paano, pwede ka lang ya, guys, makaluto sang pasimplihan lang. Pero kung sa syudad ka, hindi ka pwede makahanda kung gamay lang gid ang imo kwarta. Kung kaisa naman, guys, kung wala ka na gid sang mahimo, pwede man nga masimba ka lang, pagkatapos makaon ka lang sa restaurant, guys, ang gusto mo lang nga kaunon nga inang swak lang sa budget mo. Pero kung diri sa bukid, guys, biskan paano, pwede ka makahanda bisan ginagmay lang. Pareho sini, guys, malumpia lang kami. Kag pagkatapos, adobo lang nga baboy, gamay lang man, guys. Kag tungod may ginsagod-sagod sila nga ginsupot-suputan nila nga baboy man nga gamay para sa lechon. Amo lang ina karon, guys, ang amon tipunan diri sa amon panyaga. So, sang nagbugnaw na, guys, ang karne nga gamiton sa lumpia, ang ginhimo namon nga tatlo, buligan namon ini sa pagputos, guys, agod nga mapadali kag maluto dayon. Kay syempre, guys, ano na ina diri oras? Pasado na ini alas 10, guys. 2 na lang ka oras, tigpalanyaga na. Kay tungod nga luto na kag timplado ang karne, ang ginhimo ni Marjeline, kuhaan niya si Budong kag ginbutangan sa pinggan upod sa kan-on, agod nga makauna na ini sang kaon, guys. Iya nga mga dalagko, syempre, mahulat iya sang luto. Samtang nagalaga kag nagaluto didto sa pihak, sa ugsaran ayon, kami naman iya nga tatlo, guys, ari sa kamalig. Kag ginbululigan namon putos ang lumpia para nga maluto dayon.
Kung sa pagputos lang tani sa lumpia, guys, wala gid iya sang problema. Ugaling kay ang amon pulutson sa pagkainit. So kung imo ina putson, guys, nga mainit pa, sigurado gid iya, guys, nga magaragisi gid siguro ang wrapper. Si Jongjong naman, guys, nagsugod na siya sa pagkiskis sina sang iya baboy nga lechonon niya. Maayo lang, guys, nga nag-abot man si Nong Paul, bali ang bayaw niya. Amo ang nag-apuyar sa iya sa pag-ihaw sang baboy nga himuon niya nga lechon. Ginabuligan siya ni Nong Paul, tungod si Nong Paul gid man niya, guys, ang expert sa mga amo sini. Tag si darling ko ya, guys, ginatapos man niya ang iya ginaluto. Sa panulo ko kay darling ko sa amo sini nga time, guys. Daw professional gid siya bala, guys, nga chef. Sana all. So, diri na lang anay kutob ang akon video, guys, ha. Thank you so much. Pun pa ini, guys. Bye-bye.